Guys, namunga na siya oh. Ayan oh. Sana di lang ito malaglag pag humangin. Ang dami na. Kahit yung mga sanga-sanga na may mga bunga na. Ayan oh, kahit nasa sulok. Hmm. Huwag lang itong humangin. Kaya pag hanginan to, na, mga laglag, sayang. Ito lang yung puno dito nga namunga. Itong peach, wala pa oh. Ay, meron na pala. Pati rin pala ito ma oh. Namunga na rin siya. Try natin tikman to po. Kasi hindi kasi natikman to eh. Kaya alanganin kasi yung hinog niya. Hinog sa araw. Ito lang dalawang puno dito. Yung dalawa, patay na talaga. Aga nito oh. Yung dalawa na yan. Ito na siya oh. Ayan. Uh, excuse me. Mm. Huwag lang sana hanginin. Ang hangin kasi nakapalaglag nito eh. Hmm. Namunlay si Pader. Munlayan ni Pader. Ah, makulimlim na naman siya guys. Oh. Kalangawan niya ano. Damo. Hoy, ano yan? Ito, nagiging pobreng kahoy na talaga to. Oh. May kalsada dito guys. Oh. Ano. Ang dami na rin nalinisin dyan. Hmm. Yan na, magpunas tayo. Thank you for watching guys. Yung isa namunlay. Umuwi sila. Sila, pumasok sila ng ilang oras. Thank you.